Agay, kalisod. Dito, mga idol, sa akong alaga kong mga baboy, mga idol. Akong ipangligo, mga idol, kay kasi hugawa ano nila. Kada buntag yun ang limpyo. Ito. Ya, hapon, mga idol. Pag kada limpyo ko ano sila. Ato na ning pakanon, mga idol. Yung laog ako, mga idol. May mga laog man mga idol. Finisher ni, mga idol ah. Mao na ako gipakaon sa akong mga baboy. Ah, duha, duha ni. Karon ning Domingo, mga idol, puhon. Ah, kada na, hugaw pa kayo, mga idol. Ang kaning gagmay pa pasad to unahan, mga idol ta. Gagmay pa na sila. Ako na limpyuhan ha, hugawa. Hugawa. Sige lang. Pangayo, mga idol. Ha. Ligo na ano. Ligo na mga idol. 25 days na ni, mga idol ha. Kapata. Ah, limpyuhanan pa to, mga idol. Ari ta rin magsugod. Ah, mao nila tutoyanan, mga idol ha. Ah, na sila dyan tutoy. Tapos ang dagko ta, at dito sila tutoy dito. Puro na yung mga tutoyanan, mga idol. Ayun na sila, mga idol. Mga pangayo na. Ah. Starter pa na sila, mga idol. Ah, 23, 25 days pa man eh. Ah, mga idol.
Ano lang mga lahog mga idol. Ay, starter pa ni mga idol. Ay, usa ni ini totoy na nito mga idol. Oh. Ah, mga eh. Siyam ni sila kabuk dire pikas dire lima. Pikas ito mga idol. Upat ra to mga idol. Upat. Ari na sa taning <clears throat> pikas sa tong at ato na sa ning tagaan ang ika tatlo sa buok. Patos lang mga idol. Starter pa sa ni sila idol ha. Kay kauban ram ni sila. Siyam ni kabuok. Atong bahinan. 25 days pa ni mga idol ha. Oh, marang og kauban. Ato ang dagko dito na. Nangayo pa sila. Nangayo pa sila. Ah. Mao ni sila mga idol oh. Kaya ako mga alaga kong baboy mga idol. Og daghan kayong salamat mga idol.